Magandang umaga. Pag talagang sinuswerte ka, eh, talagang swerte. Alam niyo bang may libre na naman akong gulay? At kilala niyo ba to? Kilala niyo ba to? This is kale. Ang kale, ayon sa aking pagkakaalam, ay isang mother of green. So, napaka masustansya daw ito. At ikwento ko sa inyo kasi nung isang araw, yung kapitbahay ko may little garden. Eh, papunta siya, magbabakasyon siya sa country nila. So, sabi niya sa akin, ah, ay, pwede mo nang kunin yung mga tanim ko dyan at ah, kahit ano kunin mo. May kamatis, may kale, may sayote, ano pa bang meron doon? Lemongrass, um, at iba pa. May sili pa doon or whatever. So, talagang God is so good, di ba? Dahil sa ngayon ay napakamahal ng bilihin. At ito ay iniisip ko kung anong dapat kong gawin. Pwede mong igisa mo na lang. Maraming pwedeng gawin dito. At unang-una, sariwang-sariwa to. Kakukuha ko lang sa garden. O, di ba? So, ang kale ay isang berdeng gulay o dahon. Ano ba ang meron dito? Sabi sa pagkakabasa ko, eh, ito ay isang miyembro ng mustard, yung mustasa or cabbage, something like that. At fiber, nakakatulong to sa paglabas uh, ng mga kinain mo upang mapalitan ang mga kinain mo, di ba? Maganda to, fiber. At nakakatulong din to sa paglabas nga ng kinain mo, matunaw. At marami pang iba. Ano pang pwede dito? Ah, di ba uso ngayon yung mga smoothies, yung mga drinks na i-blend mo sa iba-ibang prutas. At masarap yun at masustansya. Pwede rin sa salad, vegetable salads. At ano pa ba? Ah, pwede mo rin siyang ilahok kung mahilig kang mag-bake. Okay yon. So, lagay mo sa, kung marunong kang mag-bake, masarap din yon. Ilagay mo na, tadtarin mo, i-blend mo rin siya. So, talagang napaka-masustansya. So, ang gagawin ko lang dito ngayon, eh, lagyan ko na lang siya, isutay ko na lang siya sa olive oil with garlic and onion. At lagyan na natin ng konting, meron kasi ako ditong binili. Um, Gourmet ang tatak, Vegeta. At it is a powdered dried vegetable. Masarap to. Mm, masustansya pa. O, di ba? So, uumpisahan ko na to. Siyempre, hugasan mo to. Mm, naka-prepare na ako. Huhugasan ko siya dito. Babad ko sa may konting asin. Although, safe naman to dahil alam ko kung saan ko kinuha sa garden ng kapitbahay ko. O, di ba? So, sa ngayon ay ito pa lamang ang aking maibabahagi. At sinasabi ko sa inyo, God is so good all the time, di ba? Bye! See you again next time!